Any objection? Chair hears none. Senator Lacson is hereby elected.
Session will resume this afternoon, di ba? So, if elected again as the chairperson of the Blue Ribbon Committee, then I already talked to the Senate President to request uh, Senator Sherwin Gatchalian to vacate uh, Friday, uh, November fourteenth, to give way to the uh, resumption of the hearing of the Blue Ribbon Committee.
So may initial na pong commitment si Senator Win na ibibigay yung...
Hindi, ngayon mag-uusap kami ni Senate President kung ano yung feedback. Pero all systems go, you know. Uh, unless merong pressing matter si Senator Sherwin na gusto niyang, kasi I believe na-move yung kanyang sponsorship ng committee report, speech ng committee report, uh, on Wednesday, tomorrow, instead of Thursday. So, I just hope meron po ang talaga sa Friday para mabakante
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat. And nandito ulit tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. <clears throat> Ayan po mga kababayan, napakinggan ninyo si Senator Ping Lacson. Ah, ito interview pata- pagkatapos ah, or before nung na-elect or na-re-elect si Ping Lacson mga kababayan bilang Senate Blue Ribbon Committee. Okay, and ah ito, pag-uusapan natin ngayon mga kababayan, Ping Lacson, siya na nga ba ang humanap ng palusot dito para makaiwas si Zaldy Co? Ayan po yung pag-uusapan natin dito ngayon mga kababayan. At ito, ha? Patuloy muna natin itong interview dito ni Ping mga kababayan kasi ito yung plano niya. Kasi itong interview mga kababayan, before ito ng session niya na, nila na kung saan na-elect siya. So before pa ito na-elect siya mga kababayan. At ito yung plano niya bago ma-elect mga kababayan. Ito pakinggan natin ha.
yung araw para sa hearing ng Blue Ribbon. I think pagbibigyan naman siguro niya si Senate President.
So yung binanggit po ninyo na very important witness, sir,
Commitment na po ba?
Yeah, it's still a go as of uh, as we speak uh, now, ano, at this very moment.
definitely.
Sir, may commitment po ba si dating Speaker Romualdez na a-attend?
Wala, but uh, we're after the election this afternoon, we'll uh, buckle down to work and then kasama doon yung pagpapadala ng invitation through the office of the Speaker of the House of Representatives. Siya plus yung seventeen congressmen mentioned by uh, the Discaya couple, uh, including uh, Congressman uh, Eric Yap. Yan yung uh, iimbitahan namin through the Speaker.
Sir, yung very important uh, witness.
Yeah, darating siya.
Okay, nagbigay na ho ng affidavit.
As of now, as of now, ah, as of now.
Aha. May affidavit na ho siya na-submit.
Meron siyang affidavit, na draft affidavit.
Sir, what about Zaldy Co?
Si Zaldy Co, we're extending uh, our invitation uh, kung po pwede siyang mag-participate uh, via Zoom.
No? Of course, kung nasa abroad siya, as uh, we all know, na most uh, probably he's abroad. So, hindi magiging valid yung kanyang testimony unless nando siya sa premises ng embassy, Philippine Embassy, doon sa lugar ng kinaroroonan niya. If not, pwede naman siya mag-testify and then pwedeng after the testimony, pwede niya ipa-affirm yung uh, nilalaman ng kanyang salaysay, yung kanyang testimony uh, sa isang consul kung saan sa man naroon.
So may ganong arrangement na with you, sir?
Yun ang gagawin namin, yun ang plano namin. Kung hindi siya makapunta sa embassy uh, <clears throat> physically, para doon siya mag-testify, para maging valid yung kanyang testimony, eh, even after the after testifying, pwedeng i-affirm uh, through a consul na yung kanyang uh, tinestify, uh, maybe, uh, halimbawa Friday, tapos pumunta siya ng embassy ng uh, or consulate ng uh, Saturday, pwede niyang i-affirm doon na lahat ng tinestify niya uh, truth, truthful, ano, at saka yung wala siya idadagdag, walang babawasan doon sa kanyang tinestify.
Ibig sabihin, sir, meron kayong communication with Zaldy Co?
Wala. Wala.
So paano po yung
<laughs> Mga kababayan, muntik nang nahuli ng ano, mga kababayan, ng reporter to si Ping Lacson. Mga kababayan. Ano, eh, yan. Oh, na, napakinggan na. Muntik nang nahuli ha. Ah, ayan, ano, may communication po kayo, sir. Oh, ah, ah, buti napansin ni Ping. Ah, di, di, wala, wala. <laughs> Muntik na. Eto mga kababayan. Oh, anong sabi dito? Anong pangako dito ni Senator Ping Lacson, mga kababayan, na kung saan imbitahan niya uh, yung labing pitong uh, congressman including Martin Romualdez at si Zaldy Co, mga kababayan. At ito na nga, posibleng nakahanap siya ng paraan dito na sana inimbitahan na hindi pa siya ito ha, na-elect bilang Senate Blue Ribbon Committee. So, ang nakikita ko dito mga kababayan, well, I don't know, correct me if I'm wrong, basta ito yung nakikita ko, ito yung opinion ko, nagpapasikat ito kung hindi lang sa taong bayan, pati na rin sa kanyang mga kasamahan sa Senado. Na kung saan kasi yung reklamo kasi dati mga kababayan, kung napapansin ninyo, ilang beses nang pinuna ito ni Senador Marcoleta, ni J V Ejercito, ni Alan Peter Cayetano mga kababayan, na matagal nang binanggit ng mga Discaya yung labing pitong congressman mga kababayan, including Martin Romualdez at Zaldy Co. Bakit until now wala man lang invitation? Kaya nag-resign siya mga kababayan. Di ba? Ito ngayon, bakit ko nasabi na papasikat? Kasi magkakaroon itong araw na ito, pagkatapos ng interview nito, magkakaroon ng eleksyon kasi bilang Senate Blue Ribbon Committee. At ito, nagpapasikat, nagsasabi na imbitahan niya yung labing pitong congressman, uh, including Martin Romualdez. At ito, kunwari, nakahanap ng paraan na imbitahan si Zaldy Co via Zoom mga kababayan. Okay? So maganda na sana ito. Wow, ito nga, na-appreciate natin eh. Kahit matagal na, yun nga sabi natin, it's better late than never mga kababayan, di ba? Mm.
Ang problema, mukhang iba yung nakikita natin dito mga kababayan, ha? Mukhang, uh, again, tingnan nyo lang yung coincidence mga kababayan. Imbitahan yung, ha? Pabalik si Ping na bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, tapos imbitahan yung labing pitong congressman, including Martin Romualdez. At the same time, yung coincidence na nagkausap si Tito Sotto at si Martin Romualdez via phone mga kababayan, ha? Uh, kasi chit-chat daw sila mga kababayan eh. Si Tito Sotto at si Martin Romualdez. Tapos, uh, mukhang positive daw na aatin si Martin Romualdez. Ah, di ba? At eto ngayon, ngayong araw lang mga kababayan, unfortunately, may binalita dito sa Bilyonaryo News Channel mga kababayan. Hmm. Pagkatapos ma-elect ni Ping Lacson bilang Senate Blue Ribbon Committee Chairman mga kababayan, ito na naging statement niya. Ito pa. Ah? Kaya ito, Lacson drops plan to invite Co to Senate hearing via Zoom. Mm. November thirteen, twenty twenty-five, two forty-two p m. Ito in-upload ng Bilyonaryo News Channel mga kababayan. Basahin natin anong palusot dito ni Ping Lacson. Iba ng kutob ko dito kay Ping mga kababayan, ha? Uh, duda na talaga ako dito kay Ping Lacson mga kababayan. Unfortunately, naboto ko ito noong twenty twenty-two pagka-presidente, naboto ko rin, I think ako, hindi ako nagkakamali, naboto ko rin ito noong May twenty twenty-five bilang senador. Mukhang nagsisisi na ako mga kababayan. Sorry, sorry. Eto. Oh. Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson has dropped his original plan to summon resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co to Friday Senate Blue Ribbon Committee hearing, warning that allowing the former lawmaker to appear via video link might only provide him a platform for his propaganda. Mm. Bakit nang pinangungunahan ni Ping ngayon mga kababayan yung sasabihin ni Zaldy Co na propaganda? Ha? Ano ba ang propaganda mga kababayan? Yan po yung pagbabalita or pagsasabi ng impormasyon na hindi totoo at hindi maganda mga kababayan. Oh. Bakit, bakit may, bakit mukhang sigurado si Ping Lacson mga kababayan na mayroong sasabihin si Zaldy Co na hindi maganda? Di ba pinapalabas nila ngayon na Duterte administration ay may kasalanan dito? Bakit ayaw nilang pagsalitain si Zaldy Co at pinangungunahan nila ngayon ito? Ayaw ba nilang mapakinggan yung sasabihin ni Zaldy Co na ituturo si Duterte?
Ha? Kung si Duterte, kung si Duterte nga ba ang ituro dito? Kasi mga kababayan, kung si Duterte ang ituturo dito ni Zaldy Co, mukhang ang labo na niya. Ang hirap ng paniwalaan dyan, mga kababayan. Oh, ayan, oh, ito yung rason palusot dito ni Ping, mga kababayan. I didn't push through with the initial plan to invite him via Zoom. Lacson, who was re-elected as a chair of the Chamber's Anti-Graft panel, told reporters Thursday. Lacson said Co's appearance online could allow him to shape his own narrative while avoiding Senate sanctions. Oh, di ba? Ito. On second thought, the hearing might afford him a platform to say anything he wants, even with no prob- probative value, and worse, for propaganda purposes only, without any accountability for at least possible contempt citations, he added. Ayan, oh. Oh, eto mga kababayan. Akala ko ba magaling itong si Ping Lacson mag-imbestiga, mga kababayan? Bakit siya mismo, hindi pa nga nakapagsalita si Zaldy Co? Hindi pa nga nakapagbigay ng confirmation si Zaldy Co, mga kababayan, na dadalo by, via Zoom. Ha? Together with other congressmen na inibit- inimbitahan, including Martin Romualdez, mga kababayan. Yet si Ping Lacson na mismo yung nagsasabi na propaganda yung sasabihin ni Zaldy Co or mabibigyan ng platform sa mga propaganda ang posibleng sasabihin ni Zaldy Co. Again, hindi pa nga natin alam kung ano yung sasabihin ni Zaldy Co. Bakit ayaw niyang pakinggan or pagbigyan ng pagkakataon si Zaldy Co, mga kababayan, na mapakinggan ng taong bayan? Ayan, kanina, oh, itong video yung pinakita natin dito, inexplain ni Ping Lacson kung ano yung posibleng gagawin at ma- para magiging valid yung statement ni Zaldy Co kahit wala siya dito sa ating bansa, mga kababayan. Again, pwede naman daw gawin na oh, mag, pagkatapos niya mag, mag-witness, magpakita siya ng kanyang affidavit, panotaryo, uh, notarize niya sa consul doon sa kung saan siya, mga kababayan, di ba? Para maging acceptable yung kanyang statement. Eh bakit ayaw ngayon ni Ping Lacson, mga kababayan? Eto ha, eto tingnan ninyo. Drops the invitation. Ibig sabihin, hindi tinuloy ni Ping Lacson yung pag-imbita. Eh bakit hindi niya hinintay si Zaldy Co na mismo ang magsabi na ayaw kong dumalo? Bakit siya mismo ang nagsabi na ayaw kong imbitahan? Ito mga kababayan, wala na itong wala na itong anong tawag niya, parliamentary courtesy kasi nag-resign na ito bilang congressman. At siya ngayon yung naghahanap at nagbibigay ng palusot dito kay Zaldy Co.
Oh. Ano masasabi nyo dito mga kababayan? Coincidence pa rin po ba ito? Ay ano? Inimbitahan yung labing pitong congressman. Posibleng dadalo si Martin Romualdez. Tapos ngayon, eh, para makapagsalita si Zaldy Co. Ay, di, ini, ini-expect natin mga kababayan, kung sasabay itong labing pito mag, or magkasabay itong labing pitong mga kongresista na itong dadalo sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, eh masasabay or matanong ito ng sabay-sabay. Makikita natin kung saan or ano yung mangyayari, ano yung mga impormasyon na lalabas, kung magtuturoan ba ito, may aamin ba, di ba? Kaya bakit si Ping hindi na iimbitahan? O, comment nyo dyan, ano makikita nyo mga kababayan? Kasi nakikita ko dito mga kababayan, hindi iimbitahan, di ba? So of course, ikaw, kung ikaw si Zaldy Co, bakit ka dadalo kung hindi ka inimbitahan? Hindi, of course, hindi ka dadalo. Oh. Tapos hindi ka pa required kasi wala ngang invitation. Later pa nga yung subpoena pagkatapos ng invitation kung hindi ka dadalo. So ang most likely mga kababayan, ang dadalo nito kung mayroon man, yung mga yung ibang kongresistang inimbitahan, including Martin Romualdez. Posible yan ha? Oh. Anong mangyayari? Itong ang matatanong lang ngayon, itong mga kongresistang dadalo, yung mga pinangalanan ng ibang mga Discaya. And most likely, sinong ituturo nito? Oh, lahat na ituturo nito, edi Zaldy Co. And unfortunately mga kababayan, since hindi dumalo si Zaldy Co, eh, hindi siya makapagdepensa ng kanyang sarili. And unfortunately, pinangunahan na ni Ping Lacson mga kababayan na lahat ng sasabihin ni Zaldy Co ay propaganda. O, di ba? So, ah, ano magiging, ano magiging takbo ng investigasyon ngayon ni Ping Lacson? Ay, di lumalabas dito mga kababayan na ito si Ping Lacson may pinoprotektahan ito. O, mukhang aso din ito. Mukhang nakukumpirma na natin ito mga kababayan na itong si Ping Lacson din, aside kay Tito Sotto, ay aso rin ito ni Tamba. Tingnan ninyo, simpleng invitasyon lang naman, di ba? Padala ka lang ng invitation o invite ka namin via Zoom. Dadalo ka or hindi, kami magde-decide kung anong susunod, di ba? Eh bakit siya ngayon ang naghahanap ng palusot dito? O ito, pakinggan natin si Imee Marcos dito mga kababayan. Anong sinasabi dito ni Imee Marcos?
Sino yung V I P witness now? Sa balita ninyo?
O, ang latest chika, ang ah, magaganap bukas dyan sa Blue Ribbon ay ah, yung mga congressman pupunta doon, may script na daw sila at ah, yun nga,
Oh, <laughs> may script na pala mga kababayan talaga. Oh.
Uh, liliwanagin na walang uh, kinalaman si Martin Romualdez, si Bonjing.
Ah, ito.
Pagkatapos noon, eh, a-appear rin si Congressman Toby Tiangco. Confirmed na siya. May karagdagang ibubunyag. At ang ating V I P, hindi na star witness kasi hindi na a-appear ang dating speaker, kundi Ang uh, darating daw eh si Zaldy Co on Zoom. Yun ang latest na balita, baka magbago pa, tignan natin. Pero higit sa lahat, panoorin ninyo at alam naman nating lahat, linoloko lang tayo.
Ayan, mukhang niloloko tayo mga kababayan. Ito, oh, mukhang late na si eh, late na inform si Imee Marcos mga kababayan na hindi na naimbitahan si Zaldy Co. Pero ito eh, ito, bakit ko ito pinakita mga kababayan? Kasi ito si Imee Marcos din mga kababayan, mayroon din ito mga uh, tagabigay na impormasyon eh. Uh, mukhang mayroon din itong laman yung impormasyon niya dito. Well, anyway, ito nga mga kababayan. Ah... Uh, pinakita natin ito kasi itong posibilidad na itong may script na itong mga kongresista na ito na mukhang tumutugma ito ngayon dito sa nakikita natin sa ginagawa ni Ping. Bakit? Ito, posibleng may script at ang script, laman ng script mga kababayan na linisin yung pangalan ni Martin Romualdez. O, so most likely sasabihin ng mga congressman na ito kung mayroon mang dadalo na walang kinalaman si Martin Romualdez, uh, um, walang kinalaman si P B B M, oh, walang kinalaman kung sino mamalalaki at ida-drop dito na pangalan ay si Zaldy Co lamang. And most likely mga kababayan, kaya nga hindi imbitahan si Zaldy Co para hindi makapag-depensa ng kanyang sarili at hindi makapagturo mga kababayan. O, kaya alam natin na talagang wala talagang interest itong gobyerno na ito mga kababayan dito sa paghabol kay Zaldy Co kasi nakikita nila na magbabanggit ito ng mga malalaking pangalan. Mm, yan yung nakikita natin mga kababayan. O, i-comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito. So dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat. At